Good morning mga bossing. Meron tayong gagawin dito, smash one fifteen or one ten. Same lang sila ng makina ng kabila. Ang gagawin natin dito ay maingay yung kabila, may umiingay dito sa side. Tapos isa pa, pag may angkas siya na mahina ang R P M, ang takbo po ay mga twenty to forty. Tapos dahan-dahan siyang inire-rev na umarangkada, kumakayog. Kumakayog po yung motor. Ibig sabihin na kumakayog, para siyang naglalagot-lagot ang andar. Yung sprocket parang gumaganon-ganon. Pag may angkas, naku po, napakahirap na, kayog ng kayog siya. Kaya ang sira po nito mga bossing ay nandito sa kabila. Pakikita ko sa inyo at sasabihin ko sa inyo kung ano yung naging sira nito, kung bakit ganon at bakit din maingay. Okay. Buksan natin muna yung kabila, tatanggalin natin yung footrest, tatanggalin natin yung tambutso, yung kicker at yung side cover. Tara mga bossing, kakalasin natin. Aalisin natin ang kicker gamit ang twelve millimeter socket or twelve millimeter back wrench. Yan. Tanggalin natin. At syempre, kailangan din natin kalasin ang langis. Aalisin natin. Hindi pala kalasin, aalisin. Okay. Yan, gamit ang fourteen millimeter socket. Yun. And next, yung pinakatuntungan, footrest, ang tawag dito, twelve millimeter socket, apat. Ayan, tanggalan natin. Ngayon naman, dito naman tayo sa side cover. Alisin natin gamit ang eight millimeter. Ayan. Bali ilang tornilyo yan? Isa, tat, apat, lima, anim, pito. May pito siyang tornilyo. Yun. Yun, ito na. Nakalas na natin. Okay naman ang gasket. Tanggalin muna natin para hindi malaglag itong bearing at washer. Tapos alisin muna natin para hindi malaglag din. May washer, may spring, at meron ganito. Yan. Ngayon mga boss, ito ay may lock. Ang sira nito kaya maingay ito, itong clutch bell. Itong papalitan natin clutch bell. Yan. Tawag dito secondary clutch or primary clutch, marami. Pero ang pinakatawag dito sa lahat ay clutch bell. Ngayon mga boss, may lock yan para matanggal natin ito. May lock yan dyan. Pero bago natin tanggalin yan, tanggalin muna natin ito. Gamit tayo ng nineteen millimeter socket. Tanggalin natin.
Yun. Yan. Ano mga bossing? Ito, tatanggalin natin. Oh. Yan. Yan. Tanggalan natin yung ating primary clutch. Ngayon mga boss, kaya siya nagdadragging. Ito yung masama, tingnan nyo. Ayan oh. Malaki na yung kanal niya. Ayan na to. Ito po yun, yung nagdadragging ito. Nagkaroon na siya ng guhit na matindi. May para may paraan pa dito para po kung sakali wala kayong budget na mamalit, pwede itong ipa-reface. Pinauukab, tapos para po maganda. Pero depende yan sa inyo kung saan kayo komportable. Pero kung may budget, bago na. Yan po. Bago, bago natin ito matanggal, tanggalin muna natin to kasi hindi natin pwedeng biglain to mga bossing. Kasi meron tong spring, baka magtalsikan, kaya napakahirap niya. Ito tatanggalin natin, may lock dyan. Pero kung sakali naman, pwede nyo alisin na dito. At yung spring ay talagang napakaselan po niya. Tatanggalin natin yung lock dito. May lock yan, oh. Yan po yung lock niya mga bossing, oh. Yan. Yung mga bossing, gagamit tayo ng circlip para ito ay mapabuka yung lock na yon. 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 Hindi lang kita ng camera natin, pero yon. Okay na. Ang ginawa ko, iniipod ko siya dito. Oops, silent natin yan. Pinabuka natin to. Yan yung lock na yan para mahila natin to. Ayan o. Kasi po ito ay nakaklip. Nakaklip siya dito sa gitna. Itong lock na to, nabubuka siya. Kaya iwas din po kayo na pabukay ng sobra kasi po pwedeng mapingak yan. Yan na po yan o. Ayan ang mga bossing yan o. Yan. Ito po, ito po yung pinakalock na to ay dito nakalagay. Para pabubukahin nyo siya ng ganito. Wait lang. Makikita ko sa inyo. Ganyan po. Ganyan nyo. Ganyan nyo ha. Yan o. Yun, ganyan lang o. Yan o. Yun, kita nyo. Yun, pinabubuka ko siya ta para may lipat dito. Para may tulak. Okay. Ngayon ang papalitan natin dyan ay ito. Itong clutch bell. Assembly to. Kaya kailangan natin ilipat muna itong clutch cage natin. May spring yan. Doon sa kabila. Ito yung ating bagong clutch cage mga bossing. Clutch cage natin. O yan o. Genuine parts. Original. Magkano sir kuha dito? Yan. Yan o. Yan po. Screenshot nyo lang yung parts number. Yan. Ito mga bossing.
Yan. Ayan, oh, tingnan niyo po yung pagkakaiba, oh. Makinis. O, di ba? Oh. Ito mga bossing, oh, nung napansin ko, wala na siyang mga spring. Nakalas na pala ang makina nito. Yung tatlong spring dito, wala. Maliliit po yun. Napakaselan po nito. Pag yun ay nawala, nawawala din yung kanyang engine brake. Kasi po, ito ang tawag. Yan, napakahirap po nitong spring na to mga bossing. Pag nawala yan, talaga pong magkakaproblema ang motor ninyo. Clutch cage po ang tawag dito mga boss. Tawagan mo muna, sir. Ayan mga bossing nga, may washer nga pala to dito. Kahit magkabaligtad dyan, walang problema. Basta tatandaan nyo po yung spring, nawawala yung spring. Yan. Ito na mga bossing yung bago natin clutch bell. Unahin natin to. Tapos, syempre, ito. Kahit magkabaligtad, walang problema. Pero yung guide na yan, susundin natin yung guide na yan. Oh. Tapos lalagay natin tong bushing, yung bushing. Napakaselan nga lang nitong bushing na to. Yan. Pag ito yung stuck din, mahirap. Ang gagawin nyo dyan, iaangat nyo siya ng konti pag nilagay nyo. Pwede nyo gawin dyan, ay ito. Susuot nyo muna yung Bendix. Yung tatlo. Iaangat nyo muna. Dito. Isa. Bali tatlo yan. Medyo maselan nga lang. Kasi nga sabi ko sa inyo, natalsik yung spring. Kaya po walang spring na nakuha tayo. Tapos sa kabila, ganun din. Galingan po yan. Yan, nakaganyan na siya. Yan. Ang gagawin nyo sa spring, iaangat nyo yan. Iaangat nyo ng konti lahat. Saan nyo susuot yung spring natin. Ganito lang kasimple yan, oh. Yan. Ganyan lang. Yan. Kita nyo yan. Yan. Tapos sa kabila, ganun din. Atalasan nyo ang mata nyo kasi po talagang yan ay napakaselan. Pwede pong malaglag. <laughs> Kuya, talasan mo ang mata mo ha. Baka malaglag eh kung saan pumatak. Yun, sala. Tatama natin pa pag ganon.
Alam nung nagtanggal, may
Ayun mga boss, nakadalawa na tayo. Isa, dalawa. Tapos dito naman tayo sa isa. Ayan, nilubog ko muna siya. Tapos angat nyo uli ng konti. Yun, papakita lamang ang langit. <laughs> Yan. Susuot nyo uli siya doon. Susuot nyo uli doon. Yan.
Nagbag siya. Okay na mga bossing, isa, dalawa, tatlo. Yan. Lalaglag nyo na siya. Yun! O, hindi na siya lalaglag kasi nga po naglalak na siya doon, nag-interlock na siya. Oh. Yung isa ay free wheel, yung isa ay kagat. Yan, kuha po ng spring. O, di ba? Napakadali lang, simple-simple lang. Ngayon, pwede na natin ilagay dun sa kanyang drive end. Yan, dito sa drive end, sa primary. Yan. Kahit saan nyo ilagay yan dyan, walang problema yan. Tapos hawakan nyo to kasi pwedeng tumulak, pwedeng malaglag. Tignan nyo ha. Pero bago pala, wait lang. Papalitan natin ang clutch spring kasi pinapapalitan ng clutch spring. Yan po original oh. Palitan muna natin yung apat. Okay na mga boss, naipalitan natin yung apat na spring ito. Madali lang naman oh. Hindi ko na pinakita pero yan oh. Yan yung ating pinagpalitan, naikabit ko na. Yan, pwede na natin ilagay. Yan oh. Ganyan lang siya. Yon. Yan oh. Tapos saka nyo lang siya ilalak ulit. Tingnan nyo ha. Ganun lang naman kasimple. Ayun oh. Okay na. Mga boss, oh. Ganun lang naman kasimple oh. Ayun, nakalak na siya. <laughs> Okay na mga bossing yun. At siyempre pag nagpalit kayo nito at nagkatama, magpapalit din kayo ng ganitong primary clutch. Yan. Ito yung primary clutch natin. Ito. Yan. Clutch assembly shoe ang tawag sa katalogo. Ito yon. Pero kailangan natin muna langisan to para suabe. Yan o. Ito. Ayan o. Okay.
Dapat yun eh, hindi aatras kapag halimbawa naka-slant na.
Okay na. Oo.
Nakatigil, hindi
Okay na mga bossing oh. Ayan.
hindi lang natanggal.
Nawala. Nawala yun. Pagpabalik. Kasi nga, yun ang nagkalas nito, binigla. Siguro natanggal lahat ng laman. Nagka Ito ay mga bossing dito sa ilalim. Dito, sa may cambio. Tapos susunod nyo tong spring. Tapos to. Yan. Tapos ito ang ating clutch bearing. At tapos itong toe shell. Yan. Ganyan lang kasimple mga boss. Oh. Ngayon pwede na natin takluban. Update ko kayo. Dapat ganyan din yan ha. Free wheel din siya oh. Free wheel. Tapos ang isa kagat. Okay? Ito ang free wheel natin. Update ko kayo mamaya. Ah, ito na mga bossing oh. Tapos na. Start natin. Pakinggan nyo mabuti. Ano, pakinggan nyo.
Wala pong kaingay-ingay. Tingnan mo. Pakinggan mo, sir. No. Hmm. Wala na po yung natuktok sa kanya, tapos yung batak nito siguradong malakas na. Kasi po meron na siyang spring, tapos yung tama ng clutch bell, okay na okay na, wala na siyang tama yan, oh. Okay. Kaya po kailangan yung mga spring dito hindi mawawala yan. Kasi po magkokos siya ng dragging or walang hase ang ating kickstarter pagka sinipa. Pag nag-engine brake at walang spring, para siyang neutral. Yun po yung nagiging sintomas doon pag nawala yon. Napakaselan po yun. Ayan mga bossing, oh. Ayan na si sir. Okay na. Ayan na po, may-ari, oh. From San Pablo. Yan. Kapinsan niya to. Pinadala dahil po, ha?
Kapatid.
Ah, kapatid pala. Kapatid mo, sir. O, yan. Kapatid pala ni sir. Pinadala sa kanya yung motor. Ayan, oh. Representative ng may-ari po. Kapatid. From San Pablo City. Okay? Okay na okay. Simple-simple pero mahirap pa rin. Mahirap sa pyesa. Ayan mga bossing, okay na.